Hello mga ka-Health Real Talk. Magandang araw po mga kababayan. Ako po si Arlene at ito ang inyong ka-Health Tambayan, ang Health Real Talk, kung saan ang kalusugan ay hindi lang pangkatawan, kundi pati pangkaalaman at pangunawa. Ngayong episode, pag-usapan natin ang isang kondisyon na madalas na hindi nauunawaan, ang A D H D o Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ano nga ba ang A D H D? Isa itong neurodevelopmental disorder na kadalasang nagsisimula sa pagkabata, pero maaaring tumagal hanggang pagtanda. Ang mga may A D H D ay hirap mag-focus, madaling madistract, may impulsive behavior at madalas ay sobrang energetic o hyperactive. Pero teka, hindi ito simpleng kakulitan o arte-arte lang. Hindi rin ito dahilan para sabihing tamad o matigas ang ulo ng isang tao. Ang mga sintomas ng A D H D ay hirap mag-concentrate o matapos ang gawain. Palaging nakakaligtaan ang instructions, impulsiveness, biglang-biglang kilos o salita, hirap umupo ng matagal o tila laging nagmamadali, madalas nakakalimot ng gamit o mga appointments. Ang common misconceptions, mahiya ka, ang tanda mo na, hindi ka pa rin mapakali. Drama lang yan, gusto lang ng atensyon. Pero hindi po. Ang A D H D ay tunay at may basehang medikal. At higit sa lahat, kailangan nito ng pangunawa, suporta at tamang inter- intervention. Anong pwedeng gawin? Una, assessment. Kumonsulta sa psychiatrist or developmental pediatrician. Behavioral therapy para matutunan kung paano i-manage ang behavior. Medication, in some cases, nireresetahan ito. Support system, mahalaga ang mahabang pasensya, routine at malinaw na komunikasyon. Kaya sa mga O F Ws at may at mga kababayan natin na may kasama sa pamilya na anak man o partner na may A D H D, huwag ikahiya. Huwag itong isumpa. Huwag iwan. Intindihin, tanggapin at yakapin. Dahil sa tamang suporta, kaya nilang mamuhay ng matagumpay, masaya at may saysay. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod sa kalusugan. Ako po si Arlene para sa inyong kaalaman at karugtong ng inyong malasakit. Ito ang Health Real Talk. Have a nice day, everyone.